Aray ko, saan ka pupunta? Ha? Saan kayo pupunta? Nagtatanong ako, aray ko. Saan kayo pupunta? Ah. Saan? Saan ka pupunta? Eh, ba't nakasunod kayong dalawa? Ha? Saan kayo pupunta? Oh, nauna ka pa talaga. Diyan lang, ha? Ang pangki, oh. Ang sarap ninyo, eh, no? Ah, ano? Ano? Akala nyo lalabas ako ng gate. Kukunin ko nga lang tong balde na pinaglagyan ng pinagsampayan ko. Hoy, dito lang. Pangki, Soro. Asa na? Ki. Tara, pasok, Ki. Ay, tara man, tara. Tara, doon tayo sa ano? Doon tayo sa kusina. Pasok na. Soro. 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 Psst. Halika na, pasok na. Dito na. Wala kayong kasama dyan. Baka mamaya kung saan kayo nagpunta. Kung saan kayo magpupupunta. O, dito. Dito na, dali na. Oy! Pangki! Andun si Miming sa ano, kusina. Dali! Andito! Dali! Andito! Asa na? Ayun oh! Ayun oh! Ayun oh! Ayun! Oh! Oh, dali! Ayun oh, sus! Ang mata. Mm. Oh. Nakikita nyo ba? Oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Nakita nyo? Oh, di ba? Andyan, oh. Hinahanap nyo eh. Sus. Oh, mag-aaway si Soro. Nako. Oh, Soro ha. Kakaltukan kita, Soro. Kakaltukan kita, Soro. Nangagaw ka na nga ng ano, pagkain, di ko pang galit. Kawawa naman ang <laughs> Ibrang, kaluoy ba yung taon ni Ibrang, giagaw ang pagkaon ni Soro.
Oh, magagalit pa yan kay Pangki. Ano ka ba, Soro? Kainin mo na kasi. Sige na, kainin mo na. Soro. Kainin mo na, dali na. Kukunin ni Ibrang yan at saka ni Spanky. Oh, sige. Oh. Purbista ng imong dagway, Soro. Perting pagkatapang. Lagot kayo ngayon. Maliligo kayo ng di oras ngayon. <laughs> Ay. Ay, maliligo ng di oras tong dalawa kong alaga. <laughs> Ah, kawawa. Oh, katapang oh. Goodbye guys. Bye-bye guys. Goodbye na hinuon unsa pod. Bye. Please like at subscribe po at follow po. Marami pong salamat. Ang ano ni ano. Ah. Isuob na uy. Oh. Andiyan nga lang si Pangki, oh, nakadapa, nakatingin lang sa kanya pero sobrang napakatapang oh. Oh, lagot, dalawa magiging <laughs> kalaban nito. Kunin ko na nga to, baka mamaya eh mag-away pa kayo. Oh, oh! Oh! <laughs> Wala na.